Guys, unang kuha namin. Andiyan, guys. Yes. Ayun na. Guys, unang kuha. Meron isa. Freshly, bigay ng kalikasan. Yes.
Nakita na ano yan. Ano na ako doy? Ate, siya tahan. Oh. Mga supot na ako. Supot na ako.
Ang ulap. Ganda. So, good morning guys. Nandito pa rin kami sa gubat. Naghahanap kami ng kabute at mamarang, kung ano na pang sinekes. Yung nakuha namin. Ayan. Ito. Ayan. Here. I think kung makita niyo yan. Yan yung nakuha namin. May kasama kami yung mga tropa na. Sumunod lang kami kanina. Sana may makuha pa kami. Thank you. Thank you kasi marami kami nakuha ngayon. Nakakatuwa. Ganito pala ang feeling kapag naghahanap ng kabute. Nakaka-excite. Sabi ka na lang, oh my God. Pwede natin siya kukunin. Dali pa. Hi. Uhaw na. <laughs> Wala nang kitang buko. Uhaw na. Abot? <laughs> Boxing ka pa ah. Yo, galing. Galing naman. Uy. Kasi. Thank you. Ayan. Ay, hindi kaya tayo nito si kumakain?
Ewan.
Oo na.
Oh, ilang piraso pa?
Yung bulok.
Ay, bulok. Ang ganda pa.
Next mo yun.
Hello, ang ganda oh. Wow. Ang bango. Ang ganda na lasing. Liyo pa po ako na rin. Ang ganda na kay Liyo.
Tanda ng tok.
Nakakita ang dami ng ano.
Ang ganda.
Ganda. Ang kabuti.
Ito, ay, dito. Yan, kaya mo na kami.
Oh,
Yes! Thank you po, thank you Lord. Thank you talaga, thank you, thank you po.
Ang tao.
Swerte talaga ako yan. Ay, swerte ako. Ay, tignan guys. Tingnan nyo, ang ganda nila. Ang dami, oh. Oh my God. Oh my God.
Oh, ang ganda. Unahin ko na kita.
Thank you ka naman, binibigyan ka.
Thank you, thank you. Lagi naman yun. Oh.
Uy.
Isa, ang ganda oh. Ay, wala lang yan.
Saba, saba.
Ano pa po? Ang ganda. Isa lang tayo oh. Isa. Ay pa. Ito mo na. Oh. Teka, bungol lang aray, aray, aray.
Ito lang na ay.
Ang bango-bango. Masarap na rin.
Kasi ma'am.
Pagkagami makukuha mo. Ikaw sarap. Dali niyan.
Tama lang, tama sa ano, isang tayo lang. Uy, ito pa yun. Ang ingay ko.
Eh, pagkagami naman makukuha mo. Oh. Oh. Ay, oh.
Ha?
Yan. Kasama ko na rin. Ito. Kunin na po natin ang mga kasilihan pala. Kunin na natin. May minsan lang tayo dito bumalik. Oh. Kuha yan. Okay.
Walang awa.
Ang ganda.
Walang awa. Ang panguha.
Ay, antik.
Yun.
Nakakit pa ang antik.
Hindi, hindi antik.
Ay, langgam. Ay, bigla. Ayan.
Bigla.
Yung mamimital. Oh. Ay, wala na. Pagkagami, no. Nakakagutom. Nakatagalali yung lasing. Ay, oh.
Paano tayo, Rexel yan? <laughs> Hindi ka sumama, Rexel. Parang Joe, hindi ka sumama.
Kawawa si Rexel. Kawawa si Pantilhab. Ang ganda. Oh. Lagyan si Bukod, si Hiwa-Hiwalay. Oh.
Ah, sabihin ko ni, eh, iwan mo kami.
Ay, kagaganda. Ay.
Sigurado na. Guys, kita niyo ba yan? Kita niyo ba yan? Kita niyo ba yan?
Ang dami, hindi ko makita. Ang dami.
Ang saya.
Aray.
Hindi, wala ko load eh. Ang saya, ang dami.
Akin yung ano mo. Sarap din na.
Pwede na lang.
Tapos mo lang.
Eh, dami oh.
Dapat hindi ko kami.
Yes, thank you. Hindi kami nasira. Thank you po.
Ay, maputol na.
Guys, let me see them. Okay. Dami guys. Huh? Journey. Yan ang journey namin. Mag, ano, kabute. Mamarang, dami. Ang dami oh.
Sabihin ko. Sabihin ko. Hindi ko nakita.
Tignan nyo naman. Grabe ang bigay ni God. Grabe ang bigay ng kalikasan na ito. Napakabait.
Ang ganda oh. Ay, wala. Di niya ako galing. Hindi ko na ano. Tapos bumalik ako sa ako lang nakita ulit.
Kala natin yun lang tatlong pirasong yun, oh. Kala mo yun?
Ay, sobrang ganda na rin. Ay, naku. Ay, pagkakaganda.
Iba bagong sibol. Ay, ang kahaba, payong na payong.
Wow. Ganda talaga. Hinahinay. Ano, di bali nang makagat ng hantik?
Di ba alam makakante?
Na ano mo na?
Mag-iba na. Sorry, iba. Ay, kumpul ang tatlo pati.
Baka may natutungtungan pa na. No, natutungtungan ka na.
Wala ka na lumayo?
Hindi mo ako nalayo, dito lang ako. Baka ako ay makatungtong.
Pagkakadami.
Di ba? Sabi sa'yo eh. Kaya gusto ko sumama eh. Di ba? Nakakita ko ng maraming sibol.
Dito.
<laughs> Nakakita tayo pala. Nakakita tayo ng maraming sibol.
Maganda pala pag kasama akong darling.
Siyempre.
Oo. Oh, swerte din eh.
Bili na, bili na.
Bukas na ulit sa kanya.
Oh, ang dami.
May ari ng baka. Mabuti tayo may ari ng baka.
Uy, ano naman?
Ay, bukas na kabuti.
Hindi naman natin kukunin yung baka niya. Dito, yay. Hiri, hiri, hiri. Wait lang.
Meron pa dito.
Hmm?
Ako, hati pa na. Ako.
Yun na sinasabi ko. Nangangagat na sila.
Magalit na.
Yun lang eh. Dinakdok-dok pa.
Hindi. Ano dyan? My name is Maimi. Hindi kilala ka na. Ay, pagkaganda mabubunot mo. Ay, ang ganda. Bang pati. Kami bistik. <laughs> Kami pang bistik ni. Eh. Kami pang bistik.
Ito yung katugon, guys. Yan yung katugon. Kalapit lang ito. Tapos ito. Yan yung katugon.
Yan, yan.
Okay, ganun lang.
Okay.
Ihap ko sa ito mo eh.
Ang dami. Oh, ay, ang dami.
Ayan o. Ayan.
Kabait naman ang mga. Oh, ay.
Ito pa oh. Ganda. Ayan. Ay, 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 ay. Patingin sa baba, namumuti.
Eh, loko ka eh.
Natungtungan ko na.
Natungtungan ko na niya kanina. Ito kakabang na eh. Dapat na naman. Ang dami. Pagkakaganda. Pinagpapala ng buhay. Ano ba ito tao?
Mabait daw kasi ako.
Siguro ako. Siguro ako. Kailan?
Mabait daw ako kaya binigyan ako niyan.
Tama ang hinala lagi.
Kanina pa kasi ako nanghihiling. Nanghihiling kasi ako.
Ayaw pumayag. Ba't ayaw pumayag mabait ako ha?
Kaya ako? Ay, hindi naman ako.
Mabait ka?
Hindi mo ako ng ano? Ay, hindi. Ito, oh.
Ay, oh.
Ay, maganda.
Kabute. Ay, kabute mamarang.
Yan, pa to. Ano, lug. Ay, kadami, oh. Bukas tayo, boy.
Hindi na tayo matulog. Ikaw yung bata natin dun.
Iyak mo.
Ipunin mo muna, yay.
Nakakawag dito sa
Hindi na namigay.
Okay na.
Hmm? Wala nga signal ang ano ko. Dikit globe tong gamit ko.
Ayan, ito po yun. Ano po?
Yun. Mawala lang pala yan.